Pero, ma'am, sabi niyo po okay na po yan.
Ayoko nga eh. Hindi ko nagugustuhan. Pangit. At si Franz ang gumawa, kaya ayoko.
Magandang umaga sa iyo, Miss Miranda. Pinatawag kita kasi nandito na yung mga gagamitin mo na documents for your presentation para sa ating mga bagong investor.
Ah, okay. Sir, may I know when is the presentation?
Well, it will be this Friday na. Kailangan nating ma-close yung deal natin para naman madagdagan yung ating investor at mag-expand itong ating company.
Don't you worry, sir. I have the best team to revise this and make the presentation.
Well, that's the reason kung bakit sa'yo ko binibigay yan, para ikaw ang manguna dun sa ating proyekto.
Okay. Thank you, sir, for trusting me and also my team. So, do you have any add-ons so I can go now and do this already?
I think it will be all for now.
Okay. Thank you, sir.
Thank you, Miss Miranda.
Okay. Thank you.
Good luck.
Ay, Abi, pakitawagan yung tatlo. Sabi mo, we're gonna have a meeting ngayon na kamo.
Ah, sino po, ma'am? Si Sam, si Abby at si Franz po ba?
Sino pa ba? Alam mo, ikaw, Abi, ang tagal-tagal na kitang sekretarya. Minsan talaga gusto ko sabihin, ang bobo-bobo mo. Sige na, tawagin mo na.
Sige po, ma'am. Tawagin ko na po.
Bilisan mo, ha?
Good day po, ma'am. Tinatawag niyo daw po kami.
Oh, yes. Meron kasi tayong presentation on Friday. I want you guys to revise at ayusin yan, ha?
Good day po, ma'am. Kami po pala mag-present po.
Oh.
Kaya yan, madali lang yan.
Ay, Franz, hindi ka kasama. Si Sam lang at saka si Candy ang magpe-present. Ano akala mo? Eh, maiintindihan ka? Eh, kami nga hindi ka namin maintindihan.
Ma'am, kaya ko naman po at sisiguraduhin ko po na magiging maganda yung presentation po natin.
Hindi. Hindi ikaw ang magpe-present. Si Sam at saka si Candy.
Naku po, ma'am. Parang hindi ko po kaya eh.
Ako din po, ma'am. Nabubulol po kasi ako.
Basta, ayusin nyo yan, ha? At hindi si Franz ang magpe-present, kayong dalawa.
Sige po, ma'am.
I will check that time to time, ha? Ayusin nyo yan. Hey, yung phone. Yung pinapagawa kong paperwork, I need that by tomorrow. Ano? Franz, ang mukha mo, ayusin mo, ha?
Hygiene ah, kuko mo. O ano kayong dalawa? Ikaw, anong ginawa mo dito? Balik ka doon sa lamesa mo. Tuloy mo yung pagbibilang mo, ha? O ikaw, matalino, ha? Manual? Gumamit ka ng calculator, baka pumalpak ka pa. Okay, kayong dalawa ang posture niyo, ayusin. Sa harapan kayo mag-smile, ha? Huwag kayo nakasimangot dyan.
Nakita mo ba yun? Yung si Miss Mirandang masungit?
Hoy, Ken! Ken!
Ay, hello po.
Ano? Di pa naman break time. Chismisan kayo ng chismisan. Ayusin mo itong report mo. Mali.
Pasensya na po.
Grabe, ang daming pinarevise dyan sa presentation natin for Friday. Pero kaya natin to.
For sure, mag-overtime na naman tayo.
Ano ba kayo? Kaya natin to. Basta tutulungan lang tayo tatlo. Kaya natin to, tiwala lang.
Alam niyo, Kuya Franz, believe po talaga ako sa inyo. Never kita nakikita na nahihirapan ka po. At saka, meron kang always positive vibes.
Gano'n kasi dapat. Dapat positive vibes lang tayo lagi.
Kaya sa'yo ako, Kuya Franz eh. Kasi never naging hadlang sa'yo yung kapansanan mo kahit na lagi kang binubulyawan ni Miss Miranda.
Ganun talaga eh. Pag ganun talaga mga tao, pag nakakita kami mga PWD, kala nila wala kaming alam, di kami marunong. So, dapat i-prove namin sa kanila na marunong kami at may alam kami.
Yun nga eh. Kaya kayo po ang inspiration namin po. <laughs>
Thank you, thank you.
Tama si Candy, Kuya. Kaya dapat di ka panghinaan ng loob kahit na laging galit sa'yo si Miss Miranda.
Oo nga po.
Ano yan? Bakit narinig ko ang pangalan ko?
Ah, ma'am, ipapacheck ko lang po sana kung okay na po itong naparevise namin.
Uy! It's nice, ha? Ang bilis. Ay, may nakita lang ako konting revision, but it's okay na. Ganda to. Ganda na, ah.
Wala talaga po, ma'am. Ang galing talaga ni Kuya Franz. Siya pong gumawa yan lahat po. At kami naman ni Sam, tumutulong po kami.
Si Franz ang gumawa nito?
Yes po.
Pangit. Palitan niyo. Hindi ko gusto.
Pero, ma'am, sabi niyo po okay na po yan.
Ayoko nga eh. Hindi ko nagugustuhan. Pangit. At si Franz ang gumawa, kaya ayoko.
Eh, ma'am, wala na pong oras po, ipapalitan po namin.
Wala akong pakialam. Basta gusto ko, baguhin niyo lahat yung presentation. Tsaka, bakit si Franz ang magpe-present? Hindi ko rin nga alam eh. Paano nakapasok yan dito? Yung itsurang yan, tingnan mo nga. Mukhang bobong-bobo. At you know what I mean, di ba?
Opo, ma'am. Wala pong kwenta. Tama naman si ma'am eh. Kahit ako, hindi ako magkakagusto dyan kay Franz.
Baguhin niyo yan, ah. Aalis na ako.
Kuya.
Grabe talaga yung si Ma'am Miranda.
Okay ka lang, kuya. Ah, Ma'am Beverly, pwede ko po ba kayo makausap kahit saglit lang po?
Oo naman, tungkol ba saan yan?
About po kay Miss Miranda po kasi. Eh, alam po namin na kayo lang po yung makakapagsabi sa CEO po natin na about sa presentation namin bukas.
Ay nako, oo naman, pero mukhang seryosohan yung gusto niyo natin pag-usapan eh. Tungkol ba saan yan?
Eh, ano po kasi si Ma'am Miranda po, grabe niya po tratuhin si Kuya Franz po.
Ah, yes po, ma'am. Kasi po bukas, yung presentation po namin, halos lahat po si Kuya Franz po ang gumawa. Tapos nung nalaman po ni Miss Miranda na si Kuya Franz po ang gumawa, bigla niya pong inayawan.
Ay, ganun ba? Nako, hindi magugustuhan ni CEO yan. Ang bait-bait pa naman ni CEO. Tapos, napakalapit sa loob niya yung mga ganyan na may PWD. Ay nako, kawawa naman pala itong si Franz. Pag nalaman ni CEO yan, nako, hindi niya magugustuhan to.
Yun nga po eh. Kaso, iba po talaga si Miss Miranda.
Alam nyo, kaya nga natanggap dito si Franz, kahit PWD, dahil malapit si CEO sa mga may ganyang kapansanan. Saka bukod doon, bukod sa matalino, magaling pa naman talaga si Sir Franz niyo.
Thank you po talaga, ma'am. Siguro babalik na po kami sa table namin before po kami makita ni Ma'am Miranda po sa office niyo kasi alam niyo naman po.
Okay, don't worry, ako na bahala dyan. Kakausapin ko si CEO with regard sa mga sinabi niyo at maraming maraming salamat at ipinaalam niyo ito sa akin.
Thank you po, ma'am.
Thank you very much po.
Okay, mag-ingat kayo ha.
Mauna na po kami.
Yes po, ma'am. Thank you po.
Bye.
Good morning, Miss Miranda. Okay, I will be the one to preside this meeting with the investors for today. Okay, so meron kasi akong conference dun sa kabila nating office. So ikaw ang gusto ko maging representative ko doon.
No worries, sir. But I know my team can present the presentation for today, especially with Sam and Candy. So, anything to add on, aalis na lang kami ng secretary ko and good luck for today.
Wala na, Miss Miranda.
Ah, okay. Thank you, sir.
Okay, ingat kayo doon.
Magandang araw po, sir. Pinatawag niyo daw po ako.
Ah, oo, Franz, halika. Sige, maupo ka at kailangan kita. Okay, since ikaw ang gumawa ng presentation, gusto ko ikaw ang mag-present din dadating na investor. Okay ba?
Ako po, sir. Thank you po, sir. Pero kailangan ko pa rin po yung tulong nila sa Mat Candy.
Don't you worry, tutulungan ka nila.
Salamat po.
Okay.
Good day, Mr. Garcia.
Good day, Mr. Cruz. Welcome to our company.
I hope your presentation convinces me to invest in your company.
I am very sure that I will give you an excellent presentation. By the way, these are my team, Franz, Sam, and Candy. Okay? Franz, you can proceed now.
Good day, ladies and gentlemen. Ito po yung aking presentation.
Mr. Garcia, I love the presentation. I'll ask my secretary to prepare all the documents needed to be signed and also maybe we can meet again to finalize everything.
Thank you very much, Mr. Cruz.
Ah, okay.
I will make sure you will not regret investing in our company.
Thank you, thank you. So, paano? I have another meeting to attend to.
Thank you. Yes, sir. Thank you very much.
Bakit, sir, ito po yung bago natin update sa mga bagong investor.
Sir, I saw Mr. Cruz nakasalubong namin. Bakit hindi maganda ang mukha? Hindi ba natin nakuha yung investment?
Bakit? Ano kay Mr. Cruz, ah?
Bakit nandito si Franz? Don't tell me siya ang nag-present. Di ba sinasabi ko sa inyo, wag na wag siya ang magpe-present kung hindi, hindi natin makukuha ang investment. Kita mo naman ang itsura niyan. Magsalita nga yan, hindi natin maintindihan eh. Tapos siya pa ipapapresent nyo?
Tumigil ka na! Marami na akong naririnig na ginagawa mo sa mga empleyado natin, partikular na dito kay Franz. At hindi ko pahihintulutan yun dito sa kumpanya ko. Alam mo ba na kung hindi dahil kay Franz, sa maganda niyang attitude at maganda niyang presentation, hindi maaprubahan, nakuha ko yung bagong deal. May bago tayong investor. And for you, Dadalhin kita doon sa isa nating office at magkakaroon ka ng bagong manager doon.
Sir, you're being so unfair. After I helped you to build this company, gaganituin mo ko dahil lang dito sa isang to? Don't you worry. Huwag ka mag-alala. I resign. And good luck to your company.
Sir, dito na lang po ako.
Oh, sige, sige.
Ay, nako. Boss, kita mo, ibang-iba talaga ugali. Kapal talaga ng mukha. Mabuti na lang meron tayo mga empleyado na meron malasakit sa ating kumpanya. Kung hindi naman kasi nagsabi sa atin to, wala tayong alam na ugali ng bruhildang yan.
That's why I let her go to hell. Okay? At kayo ang mahalaga sa akin. Kaya kayong tatlo, bibigyan ko kayo ng promotion. At ikaw, dito ka na sa akin.
Talaga po, sir? Maraming salamat po, sir!
Hala naku, sir, hindi niyo po alam kung gaano laking tulong po to sa amin po.
Maraming salamat po sa tiwala, sir.
Okay. At bukod doon, dahil tapos na tayo, magse-celebrate tayo, ititreat ko kayo.
Para nagagamitin mo para sa presentation, para magkaroon tayo ng bagong clients natin.
Teka muna.
Tama na yata ako.
Investor. Huwag tayo mag-client. Sabi ko sa investor.
Okay, sige. For our new investor.
Investor natin. Sorry, yeah.
Stand corrected. Okay.
Okay. Abby, pakitawagan si Sam, si Candy at saka si Fran. Sabi mo, we have a meeting ngayon din, ha? Urgent.
Sige, ma'am. Tawagin ko po.
Teka, mali.
Hindi, mali sinabi mo.
Mali. Mali ako?
Oo. Dapat di ka magsasabi po ng pangalan.
Dami ng Ah, okay, sige.
Tatlo lang. Para masabi ko po yung lines ko.
Yung tatlo, sasabihin ko yung meeting. Okay, sorry! Oh yeah. Because meron akong paparevise sa inyo. We're gonna have a presentation for sa... Okay. Okay, ako na.
Actually, kaya sa'yo ako, Kuya Franz eh. Kasi never naging hadlang sa'yo yung kapansanan mo kahit nalagang binubulyawan ni...
Kulang. Dapat meron ano eh. Yung ganun dapat.
Hindi ba? After kasi ni Nats, dapat meron pa si Franz before you.
Ah, meron pa po siya?
Oo. Meron.
Sorry, my bad po, my bad po. Tama si Candy, kuya. Kaya dapat ikaw, never ka mapanghihinaan ng loob kahit lagi kang binubulyawan ni Miss Franz.
Opo!
Ano, Miss Franz?
Ay! Miss Miranda? Ay, Miss Miranda. <laughs> Sorry po, sorry po. Ma'am Beverly, pwede ko po ba kayong makausap kahit saglit lang po?
Oo naman, tungkol ba saan yan?
Ma'am, about po kasi kay Miss Miranda. Ma'am, shit, sorry po, ano na yung lines ko dun? Sorry po.
Ba't nauna ka? Wait.
Oh, may lines ka pa pala dun. Sorry.
Ba't nauna ka?
Gandang araw po daw. Ay, sir. Sorry. <laughs> Sayang isa ako ito.
Good day. Good day, Doc.
Mr. Garcia, I love the present. I don't know.
<laughs> Okay.
Okay.
Okay, ready? 3, 2, 1, action.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
Hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.